Naririnig, ngunit hindi napakikinggan. Sa mundong kay daming nagsasalita, bakit tila walang nakikinig? Isang paglalarawan sa Mama Looking for Her Cat na may pangkaraniwang kwento gaya ng sa pamagat. Ito ay ang nawawalang pusa. Ngunit, ano nga ba ang tunay na nawawala? Sinulat at dinirek ni Kuo Pao Kon ang dulang Mama Looking for Her Cat noong nineteen eighty-eight. Ang dula ay ang kauna-unahang multilingual na dula sa Singapura. Gumamit ito ng mga wika gaya ng Ingles, Tamil, Hokkien, Mandarin at Malay. Kung kaya't hindi maitatanggi na marami sa mga manonood ay nakaramdam ng kalituhan na bahagi ng layunin ni Kuo Pao Kon. Isa itong interaktibong estratehiya sa pagpapakita ng pagputol sa koneksyon na kinaharap ng bida. Bagaman hinahanap ng mama sa kwento ang kanyang pusa, ang tunay na paghahanap ay sa pagitan niya at ng mga iintindi sa kanya. Sa paghahanap sa pusa, nakasalamuha niya ang iba't ibang mga tao at ang kanyang mga anak. Ngunit ang nakalulungkot na bahagi ay wala nang nagsasalita ng wikang kanyang kinalakihan. Nais ipakita ng kwento ang mga suliraning kinaharap ng lipunang Singapura.
Sa parteng ito ng ating video essay, hayaan ninyong ilahad ko sa inyo ang siyang naging pagtingin ko tungkol sa Singaporean literature na Mama Looking for Her Cat. Actually, katulad nyo, nagkaroon din ako ng, uh, nakaramdam din ako ng curiosity sa kung bakit ganito yung title ng story and sa kung ano yung bagay na magbibigay power dito upang masalamin yung mga kaganapan na nangyayari sa bansang Singapore. Sa totoo lang, nagustuhan ko kung paano nila ipinakita yung issue o problema tungkol sa pagkakaroon ng language barrier, maging yung problema nila sa pamilya. Nailahad dito yung importansya ng lengguwahe sa pakikipag-ugnayan, maging sa magiging daloy ng relasyon mo sa ibang tao, mag, uh, lalo na sa pamilya mo. Nakakatuwang isipin na yung pagiging creative ng author kasi gina, ginamit niya as a symbol yung pusa para maipakita yung problema and yung issue na kinakaharap sa kwento. As, as I've read the script and watched the And watch the play, mas nakuha ko talaga yung pinakang gustong patungkulan ng story, na hindi lamang ito umiikot sa paghahanap sa nawawalang pusa, kung hindi tungkol ito sa lipunan na sa kagustuhang makasabay sa pagbabago. Hindi nila napapansin yung mga naiiwan sa likod nito.
Fun fact, walang tiyak na bangkay ang dula. Di gaya ng ibang kwento na may simula, katawan at wakas, ang Mama Looking for Her Cat ay binubuo ng magkakahiwalay na tagpo. Ipinapakita nito ang pira-pirasong alaala o tagpo na maihahalintulad sa kung paano magkwento ang isang matanda. At ang kwento ay base sa mga karanasan ng matatandang taga-Singapura. Pero bakit nga ba?
Tara at kilalanin muna natin ang bansang Singapore bago tayo tumungo sa mga temang tinalakay sa dula. Gaya ng Pilipinas, ang Singapore din ay isang islang pantropiko na matatagpuan sa katimugang dulo ng Malay Peninsula. Ayon sa Ministry of Foreign Affairs ng Singapore, tahanan nito sa higit limang milyong katao na binubuo ng komunidad ng mga Malay, Indian, Eurasian, at ang pinakamalaking populasyon ng mga Chinese. Para sa nakararami, Singapore is the dream. Paano ba naman, ramdam na ramdam ang kaunlaran sa bansang ito dahil sa kanilang mayaman at makulay na kultura mula sa iba't ibang lahi na nakatira rito. Tunay nga na ang kaibuturan ng identidad ng Singapore ay ang pagiging multiracial, multicultural, at multilingual nito. Umusbong ang mga issue tungkol sa multilingualism noong post-colonial na panahon sa Singapore. Ayon sa nineteen fifty-seven census, kaakibat ng apat na pangunahing komunidad ay mayroon ding apat na wika na sinasalita ang mga taga-Singapore, kung saan ang mga wikang pinakanaiintindihan at sinasalita noon ay ang Hokkien, na sinasabing naiintindihan ng mahigit siyamnapu't pitong porsyento ng mga Chino at halos walumpung bahagi ng populasyon. Meron din naman na nagsasalita ng Malay. Tamil naman ang sinasalita ng mahigit animnapung porsyento sa tahanan ng mga Indiano. Habang ang mga gumagamit ng wikang Ingles ay iyong mga nasa pamahalaang kolonyal. Ayon pa sa census, higit sa tatlumpu't tatlo ang suma total ng mga wikang sinasalita sa Singapore noong nineteen fifty-seven. Kaya naman, ang Singapore ay isang linguistically diverse na lipunan. Sa paglipas ng panahon at pagdating ng mga migrante, nagkaroon ng pagbabago sa local language ecology ng Singapore. Nagkaroon ng pagtaas sa paggamit ng wikang Ingles sa mga tahanan. Hanggang sa noong September seven, nineteen seventy, pinangunahan ng founding Prime Minister ng Singapore na si Lee Kuan Yew ang pagbuo sa Speak Mandarin Campaign. Sa isang forum na pinalabas sa telebisyon noong November seventeenth, nineteen eighty, sinabi ni Lee Kuan Yew, and I quote, We must not burden our children with dialects. Drop dialects. Don't let children speak dialects. In fact, dialects have no economic value in Singapore. Their cultural value is also very low. English has economic value. Mandarin has cultural value. And it will also have economic value twenty years later. End of quote. Napakalaki at agaran ng naging epekto ng proyektong ito sa Singapore, sapagkat lubusang bumaba ang paggamit ng mga dialektong Tsino sa bawat tahanan ng kabuuang populasyon ng bansa. Gayong hindi na nito mapantayan ang pagtaas ng antas sa mga sambahayan na tahasang nangingibabaw na ang paggamit ng Mandarin o Ingles. Sa karakter ni Mama sa dula, makikita ang realidad ng Singapore bilang isang multicultural at multiracial na bansa. At sa paglipas ng panahon, tulad ng mga anak ni Mama, habang nagbabago ang takbo ng buhay, ay siyang paglayo rin sa kulturang nakasanayan. Buti na lang may mga katulad pa rin ng Indianong nakasalamuha ni Mama, na sisikaping umintindi sa kabila na maraming hadlang sa wikang sinasalita nila. Maunlad nga ang kanilang lipunan, ngunit sa likod ng mga ito ay may mga isyu pa rin dapat tugunan.
Sa bansang ito, isa sa pinakamalaking problema na hinaharap ng mga Singaporeans ang language barriers. Tunay nga malaki ang agwat ng pagkakaiba ng nakasanayang wika na ginagamit ng nakatatandang henerasyon kumpara sa mga kabataan. Sa mga matatanda, mas sanay sila sa paggamit ng Chinese language tulad ng Hokkien, Teochew at Cantonese, habang ang mga kabataan naman ay sanay sa pagsalita sa wikang Ingles. At sa kasong ito, nagkakaroon sila ng hindi pagkaintindihan o kaya ay nauuwi sa tunggalian. Ngunit sa konteksto naman ng dula ay maayos ang pakikipag-usap ng mga anak sa kanilang ina kahit na maalam ito sa wikang Hokkien kumpara sa mga anak niya na mas malalim ang, ang kaalaman sa Hokkien, Mandarin at Chinese. Sa bandang huli, hindi hadlang ang issue sa pakikipag-usap sa henerasyong sa tingin natin ay hindi akma sa nakasanayan natin. Kinakailangan lamang ito ng masusing pag-unawa upang malagpasan ang mga problemang ito. Liban sa usapin ng language barrier, ang generational gaps ay laganap din sa bansang Singapore sapagkat dito nahahati ang paniniwala at pag-uugali ng dalawang grupo. Ang isyung ito ay maaring ikonekta sa nabanggit na usapin kamakailan lang. Sa usapin ng generational gaps, kadalasang inuugnay ito sa higit na magkaibang karanasan, kasaysayan at maging sa pag-unlad ng teknolohiya sa panahon ng kanilang pagkabata.
Dagdag pa rito, may posibilidad na ang generational gap ay maaaring iugnay sa salik ng lipunan at politika, at dito papasok ang magkaibang pananaw ng magkaibang henerasyon sa mga salik na nabanggit. Kung bibigyan ito ng paglalarawan, maaring konserbatibo ang pananaw ng mga matatanda habang progresibo naman sa mga kabataan. At ang panghuli, ang cultural identity. Kilala ang Singapore sa pagkakaroon ng iba't ibang kultural na identidad. Ang impluwensya ng Silangang Asya, Europeo at Timog Asyano ay bumubuo ng multikultural na lipunan. Kaya hindi maikakaila kung bakit halo-halo ang pisikal na anyo ng Singaporeans. Bagamat kilala ang bansang ito sa pagkakaroon ng iba't ibang kultura, hindi pa rin namamatay ang tunay na kultura na unang lumaganap sa Singapore. Sa katunayan, ipinepreserba ang kanilang sinaunang cultural heritage sapagkat ang layunin nila ay maipakita ito sa mga susunod pang henerasyon.
Para sa konklusyon, mahihinuha natin na napaka-powerful ng akdang ito. Naipakita man siya sa pamamaraan na tahimik lamang, ngunit ang isyong tinatalakay na to ay nagsusumigaw na maipakita at mapakinggan. Mula sa paggamit ng pusa bilang simbolo ng problemang panlipunan, nilalayon nitong maipakita ang siyang nag- nagiging dulot ng pagbabago sa bansang Singapore o maging sa iba't ibang parte ng mundo. Mula uh, naipakita sa akdang ito kung paanong ang pagkawala ng pusa ay nangangahulugan din na pagkawala ng koneksyon ng alaala at identidad ng isang tao. Naipakita rin dito ang mga taong hindi napakikinggan o hindi nakakasabay sa pagbabagong hinahangad o inaasam. Halimbawa na lamang dito ay ang mga matatanda, ang mga mahihirap at ang mga taong walang sapat na kaalaman sa dominanteng wika. Nasalamin din sa akda kung paanong ang lengguwahe ay kayang magdulot ng pagkakahiwa-hiwalay ng tao. Ito lamang ang patunay na ang realidad ay napakakomplikado.